Giahak ning kinabuhi ah. Mura kog nabuang. Ay nako, grabe. Sa petsa karon 26. Oh, 26. Kabalo ba mo, mga boss? Mga say, ah, grabe na ako ka-excited. Mura kog nibalik pagka teenager ba. Nga tigols na nun ta ko. And then, anang pagka-excited, mga say, mga boss. Kabalo ba mo? Nga dunay hinungdan, mura kog na in love. Nga ang pinakasakit, anong nakaingon kong mura kog nabuang, okay ra man unta og ma-in love ta kung babae. Ang problema, lalaki pa jud. Ay, charot. Giatay lagi ning kinabuhi ang mga boss, mga say. Aron, istoryahon ta mo, kinsa may salarin ani? Ikaw jud, ikaw, oh, ikaw Chito Samontina. Ang hinungdan aning tanan. Dili man unta tika idol kaayo, no? Pero ganahan lang ko sa imong mga video. Og naka-inspired pod sa ko ah, labaw pod sa tanan, sa kadaghanan. Mao nang sa pagkakaron, giganahan ko, gikilig ko, litse. <laughs> Bortang mga bata ni, nya okay ra unta og kiligon ta. Lalaki, pajod nako.
Huwag mong subukan.
Kaahak lagi ng kinabuhi ah.
Masisira ang buhay mo.
BM Solid Vlogs, nabuang na. Mao nang para sa ako, gamay na lang jud kayo ang kulang. Magkita na jud ta. Chito Samontina. Mao nang kilig na kay ko. Wala ko kabalo sa akong buhaton. Wala ko kabalo akong pag-abot sa panahon na makita ta ka. Napabaka ako'y ika-istorya. <laughs> Basta kay <laughs> gamay na lang jud kay kulang. Gamay na lang jud kay kulang. Mao na nga see you soon. Og mao ra to, mga boss. Excited lang ang inyong igsoon, ang inyong kausa na si BM29 Batang Mindanao. Og wala pa ka naka-share sa ako video, kung wala pa ka naka-like og follow, follow pod, mga boss. Salamat, basta kay maora jud to ang akong gikaingon nga gamay na lang kayo ang kulang. Chito Samontina, ang akong kakilig, ang akong kabuang, ug makita ta ka, mangambot lang jud ko. Uncle, see you soon og hopefully usa ko sa mudaog or either ba uwa sa Dosi Bisdak. <laughs> Yun lang.